Shoutout kay buddy. <laughs> Binigyan tayo ng santol, oh, lalaki. Saan galing to, buddy? Ha? Sa inyo? Sa probinsya? Ah, sa tindahan. Thank you, ah. Wala bang bagoong? <laughs> Asin. <laughs> Ba, ayun, nadagdagan pa tuloy, oh. Salamat, buddy. Ayan, binigyan tayo ni buddy ng ano, santol, kalalaki. Thank you. <laughs> Ayaw ba? Aba, dito sa akin, kakainin ko to. <laughs> Thank you. Ayun, oh. Nakadilihensya pa tayo ng santol. Mamaya, banata natin yan. Ito yung binigay sa atin ni Buddy na santol, oh. Natikman mo na, Buddy? Mas, matamis ba?
Matamis, buddy, masarap.
Yun, ah. Ayan, oh. Natikman na ni Buddy yung isa.
Ubos na, buddy, kanina pa.
Ngayon, <laughs> ngayon, tayo naman ang babanat. Salamat, Buddy Alcantara. Shoutout sa'yo. Binigay mong santol. Pakabait mo. Ayan, oh.
Saging na naman.
Mga kadiskarte. Binigyan tayo ni, ni Buddy Alcantara ng ano, saging na saba, nilaga. Kanina binigyan niya tayo ng santol. Ngayon naman ito. Buddy, oh, tagisa tayo.
Sige, buddy, mamaya na, buddy.
Ayan, tagisa kami ni Buddy.
Salamat, buddy.
Ayun, yun, andun yung truck ni Buddy Alcantara. Ayun, naka-cover na eh. Shout out sa'yo, Buddy. Kasi nagbabaon daw siya lagi ng ano, ng, yan, yung mga simitindahan din siya eh. Dinadamihan niya yung baon niya para pati daw yung helper niya nabibigyan niya. Yun ang sabi niya. Mabuting tao talaga yan si Buddy Alcantara. Tayo naman, nabigyan niya rin. Siyempre, mag-share din tayo. Di ba?
Salamat, buddy, ha.
Sharing is caring. <laughs> Shout out. Ayan na. Kainin natin to. Ayan po, oh. Oh, ang tamis. Buksan ko na, oh. Yung sa'yo, buddy, kainin mo na ba? Eh.
Oh, sige, buddy, kaya mamaya na, buddy.
Nga, maya maya pa sa buddy ako. Ito, nilantakan ko na. Ang tamis. Gusto ko yan.